Good news sa Ginebra, nagiging balanse na ang opensa. Arvin Tolentino nagsalita na patungkol sa planong pagte-trade sa kanya ng Northport sa SMB o Ginebra. Isang malaking katanungan ngayon sa mundo ng PBA kung ano ang plano ni Arvin Tolentino sakaling matrade siya ng Northport. San Miguel o Ginebra nga ba ang susunod niyang bagong kuponan? Sa isang panayam ng Spin.ph kamakailan lang, tinanong si Arvin Tolentino kung mananatili ba siya sa PBA sakaling matrade siya sa SMB o Barangay Ginebra. Medyo nag-hesitate si Arvin bago sumagot na tila nagpapahiwatig na may mas malalim pang nangyayari sa likod ng mga eksena. Ang sagot ni Arvin, depende sa magiging sitwasyon. Kung ano man yung dumating, meron man o wala, ay at least meron daw siyang option. Isang maingat ngunit bukas na pahayag mula sa kasalukuyang best player of the conference. Hindi man diretso pero malinaw. Hindi sarado si Arvin sa posibilidad na paglipat. At ayon naman sa ating mga trusted source, ay kumbinsido raw ang San Miguel Corporation na kuhanin si Arvin at hindi lang isa. Dalawa sa kanilang pinakamalaking team ang interesado, San Miguel Beermen at Barangay Ginebra. Si Coach Tim Cone mismo raw yung naglalapit ng move na ito. Ayon sa insider ay gusto raw ni Tim Cone na makuwang muli si Arvin Tolentino para sa dagdag na reinforcement sa loob ng painted area. Lalo na't bagay na bagay daw ang playing style ni Arvin sa triangle offense dahil meron na itong high basketball IQ, isang stretch big, at ang pinaka-importante sa lahat ay meron itong background sa kanilang sistema, kaya hindi magiging problema sakaling makuha itong muli ng Barangay Ginebra. At kung titingnan natin yung lineup ng SMB at Ginebra, ay pareho nga silang nangangailangan para sa isang stretch big tulad ni Arvin. Sa Ginebra, pwede siyang maging backup o combo forward sa rotation nila Japeth at Jamie Malonzo. Sa SMB naman ay magiging versatile piece siya sa likod nina June Mar Fajardo at Moala Tautuaa. At kung triangle offense ang pag-uusapan, alam na natin ang istorya. Matagal nang kilala si Tolentino sa kanyang high basketball IQ at floor spacing. Isang kombinasyon na swak na swak sa style ni Coach Tim Cone. Kaya naman, Talagang desidido ang Barangay Ginebra na muling kuhanin etong si Arvin Tolentino sa Northport Batang Pier dahil nakikita nga nila na isa ito sa pinaka makakatulong sa kanilang kampanya ngayong All Filipino. Pero hindi nga lang SMB yung kalaban ng Ginebra kay Arvin Tolentino dahil nandyan pa rin yung offer sa kanya overseas gaya na lang ng Japan at Korean Basketball League. Paglilinaw lang mga chong, hindi unrestricted free agent etong si Tolentino dahil hawak pa rin ng Northport ang kanyang rights. Kaya naman, kailangan magkaroon ng isang trade para malipat si Arvin Tolentino. Pero hindi nga yan problema ng Barangay Ginebra dahil marami silang pupwedeng gawing trade asset. Ganun rin ang San Miguel Beermen. Pero tingnan na lang natin kung saan ba mapupunta si Arvin Tolentino. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Good news sa Ginebra, nagiging balanse na ang opensa. Unti-unti nang lumalabas ang tunay na lakas ng Barangay Ginebra sa All Filipino Conference. At ngayon, isang magandang senyales ang nakikita ng mga fans kung saan lahat ay nakapag-aambag. Kung dati ay nakaasa ang Ginebra sa isa o dalawang star player at kay Justin Brownlee, ngayon ay kitang-kita na ang pagbabago. Mas balanseng opensa, mas maayos na ball movement, at mas maraming options sa scoring. Hindi na lang puro Scotty at Japeth. Ngayon ay nagko-contribute na ang lahat. Usually yung mga key players lang yung sinasandala ni Coach Tim. Ngayon ay may suporta na galing sa kanilang bench players na malaki ang naitutulong sa kanilang kampanya ngayong All Filipino. Big example na lang, etong kakabalik lang sa kanilang lineup na si Jason David. Grabe nga yung ipinapakita nitong performance sa kanyang debut game ay ipinakita niya yung kanyang opensa, at sa huling laro naman ng Ginebra ay ipinakita ni Jason David yung kanyang depensa. Bukod kay Jason David ay nandyan rin etong si RJ Abarrientos na pinakamasasabi nating leader ng second unit ng Barangay Ginebra. Unti-unti na ring sinusolusyonan ni Coach Tim yung kanilang problema sa painted area dahil binibigyan na nito ng playing time si Ben Adamos. Sa ngayon, magandang sign yung nakikita natin sa Ginebra na lahat ay nagagawang makapag-contribute. At kung may pagpapatuloy nga nila yan mga chong, ay malaki yung chance na malayo ang mararating nila ngayong All Filipino. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na nagiging balanse na yung opensa ng Ginebra Ano rin yung masasabi nyo na nag-aagawan ang Ginebra at SMB kay Arvin Tolentino? I-comment mo lang dyan sa ibaba.